Mula sa madamong lansangan ng mga burol sa kaparangan, gayon din sa kapatagan ng pastulan, ay karaniwan ng masusumpungan ang pulutong ng mga tupa. Ang mga iyon ay ginagabayan ng kanilang tagapag-alaga na kung tawagin ay pastol. Kawan ang tawag niya sa kabuuang bilang ng kanyang mga alagang hayop at sila'y kanyang binabantayan at inaaruga araw at gabi. Ang pastol ay ginugugol ang buo niyang panahon sa pag-aalaga at pagtataguyod ng kanyang kawan. Nakikita ng matatalas niyang mga mata ang anumang akma o banta ng kapahamakan sa tinatangkilik niyang kawan. Kaagad ay naitataboy niya ang mga umaali-aligid na mga maninila at mula sa pagkatakot ay madali niyang nailalagay sa kapanatagan ng kalooban ang buo niyang kawan. Nalalaman nila na mula sa pag-aaruga ng kanilang pastol, saan man at kailanman, ay hindi sila maagaw ng sino man o ng anuman sa kanyang mga kamay. <clears throat> Nakikilala ng kawan ang tinig at wangis ng kanilang pastol at sa gayoy masigla at may galak na sila'y tumatalima sa bahagyang kumpas ng kanyang mga kamay at naunawa nila ang piling salita at ilang sipol ng kanyang bibig. Sa madaling salita ay tumatayong ulo ang pastol na siyang pinagmumulan ng anumang galaw ng kanyang katawan na tumutukoy sa kawan. Gayon din naman ang kaisa-isang Diyos ng langit na natitindig sa layunin ng pastol sa kanyang kawan, na kung saan ay kinabibilangan ng mga tao o ng mga anak ng pagsunod na lumalapat sa simbolismo ng tupa. Siya ang ulo at tayo ang kanyang mga anak, ang kanyang katawan. Siya ang nag-uutos kung ano ang katotohanan nating sasalitain at kung ano ang matuwid nating gagawin. Kawan ng Diyos ang walang alinlangang tawag sa kalipunan ng mga tao na sinasakop ng banal na kalagayang iyan. Sa paglipas ng mga panahon, sa lahat ay mahigpit na iniutos ng Ama nating nasa langit ang sumusunod niyang dakilang katuwiran na sinasabi,
Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan.
Napakaliwanag ang bagay na ipinauunawa ng Diyos na pakinggan at sundin ang katuruang Kristo o ang Ebanghelyo ng Kaharian na sinalita at ipinangaral ng sariling bibig ni Jesus. Hindi mahirap unawain ang buod ng ilang talata na iyan na siyang karapat-dapat na panindigang matibay ng sinuman sa kalupang ito. Napakaliwanag na ang natatanging kadahilanan kung bakit madiing ipinag-utos ng Ama na sundin ng lahat ang Kristo ay ang salita naman pala mismo ng Ama ang ipinangangaral ng sarili niyang bibig. At hinggil diyan ay masiglan niyang winika.
At wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinasalita ko ang mga bagay na ito ayon sa itinuro sa akin ng Ama. Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo'y hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa. At ang mga bagay na sa kanya'y aking nadinig, ang mga ito ang sinasalita ko sa sanglibutan.
Maliwanag kung gayon na isinasatinig lamang ni Jesus ang mga salita ng Espiritu ng Diyos na sa panahong iyon ay namamahay at naghahari sa buo niyang pagkatao. Ang Ebanghelyo ng Kaharian o ang Katuruang Kristo sa makatuwid ay hindi sariling turo ni Jesus, kundi ng nabanggit na Espiritu ng Diyos. Yan ang katotohanan na isinasabuhay at pinaninindigan ng matibay ng sinuman na nabibilang sa kawan ng Diyos. Sa pangalawang bahagi ng pahayagang ito ay huhustuhin namin ang inyong unawa hinggil sa mga dakila ng Diyos na nabibilang sa kanyang kawan. Hanggang sa muli.